Yun, isang magandang araw na naman mga amigo at amiga. Magluluto tayo ng, uh, amiga, ano ba to?
Ha? Alin?
Lumpiang Shanghai.
Hindi.
Ano ba yan?
<laughs> Lumpiang ano, toge.
Lumpiang toge. Ayun, lumpiang toge pala. Ayan, si amiga nagbalot ng lumpiang toge. At uh, magluluto rin siya ng
Yung namang nag-ano nitong isda, iniwa lang, hindi naman nilinisan.
hmm, ano ba yan? Ah, uh, kasi pagka nagpapalinis kami dito, ganun talagang minsan eh.
Ayan, oh. Hindi, minsan naman tinatanggal nila kahit papaano yung hasang.
Ayan, oh. Bumili, bumili kami ni Amiga ng uh, isda. Kasi dito palinis pagka yung uh, malaking isda, no? Hindi nilinis yung hasang, no? Pero ano ba yung lulutuin mo, Amiga? Ginataang uh, tuna.
Ginataang tulingan.
Ginataang tulingan. Ayan, no? Siyempre, mayroon tayong uh, gagamitin natin ng uh, kanyan, bawang, sibuyas, sili, at luya. Ayan, no? Siyempre, may kasamang gata na. At ang ating uh, niluluto dito ay ang uh, lumpiang toge nga. At uh, ito siguro hindi na tayo mag uh, ano, amiga, no? Ito na lang at saka siguro tinapay. At uh, may chicharon na ako niluto dun eh. Ito ang ating uh, dinner. Ngayong uh, araw na to. Hindi tayo kakain. Hindi kami kumain ni Amiga eh. Isang beses lang, tanghalian lang. No, Amiga? Ngayon ay uh, sabi namin ni Amiga, kami kon lang, uh, lumpiang toge lang. Ito kasi niluluto ni Amiga na ginataang tuna para bukas yan kasi uh, baon niya at baon ko rin. Yan, ito na nga ni Amiga. Iprito mo muna ba yung kan? Tuna, no?
Oo, dati kasi nag pinapaksiw muna natin. Ngayon try naman natin prito. Pero konting prito lang.
Konting prito lang daw sabi ni Amiga. Tapos ito na yung ating uh, lumpiang toge. Ayan, oh. Ito para to bukas. At uh, baon ni Amiga. At ito na rin yung kakainin namin bukas ng aming uh, tanghalian. Tapos, hindi kami magkakain ni Amiga ngayon. Lumpiang toge lang at chicharon. Ayan, okay na yan. Saka ito yung lahok ni Amiga sa kanyang uh, ginataang tulingan, tuna, uh, sibuyas at uh, sili. Maraming sili yan kasi wala namang anghang yan. At saka yung ating uh, luya at bawang. Ito gagawin namin sa usawan ni Amiga, may luya at saka, ah, luya, sibuyas at saka bawang na to. At uh, ito nga, binaba, nilagyan mo na asin to, Amiga, no? Itong yung uh, tulingan dito, no?
Oo.
Ang kilo ng tulingan dito ay isang kilo nasa eight hundred fifty pills. Kumbaga parang nasa kwan na siya sa Pinas, kung i-convert mo parang nasa, ang palitan ngayon nasa one ninety, no? So sabihin natin one hundred eighty-five ang kilo niyan. Uh, tulingan na binili ni Amiga. At yun na yun, last batch na yan, Amiga. So yung uh, lumpiang toge.
Mm.
Masarap yan tulingan na yan. Uh, gusto ko dati yan pagka may kwan eh, siyempre. Wala dito taba ng baboy. Masarap yan, may taba ng baboy, may talong, di ba, Amiga?
Mm.
Balak namin lagyan talaga ng talong yan. Kaso nga lang, tinamad na kami ni Amiga dumaan ng bakala. Ayaw na rin namin magpa-deliver kasi nga kung talong lang naman ang papa-deliver natin, nakakahiya naman magpa-deliver dun sa bakala. Yung bakala nga pala dito, yan yung tindahan. No? Ang uh, tindahan kasi dito, meron dito nagdi-deliver. Kahit nga siguro uh, isang isang uh, item lang o isang, uh, kunyari, bibili mo lang uh, isang tray na itlog, pwede mo na siyang ipa-deliver. Eh, siyempre kami ni Amiga, medyo nahihiya muna kami dun sa talong kasi ilang piraso lang naman yun. Eh, tinatamad naman kami bumaba. Kaya huwag na lang. Ang dapat yan may talong talaga. Pero masarap yan, uh, yung nagmamantika-mantika ng Amiga, naglalangis-langis.
Oo. Pero wala kasing purong gata dito. Mga ano lang, powder at delata lang.
Hmm. Ano? Hindi na prito na sa Amiga. At ito, uh, kuwan na lang.
Konting prito lang.
Last batch na nga yan. Tapos habang uh, nagluluto kami, naglalaba rin kami dito. Ayan ang nilabhan namin ni Amiga. At ito, sampay lang naman to. Pagka kunya, konting sampay lang, tuyo na kagad yan. At uh, ito yung gata ni Amiga. Uh, powder. So, nagpainit na siya dito ng kanyang um, tubig para kuwan na yan. Tutunawin ni Amiga.
Wait lang.
Sarap din dyan sa tulingan, sinaing. Tapos pagkatapos ng sinaing, ilang uh, araw, saka mo ipiprito, lasang-lasa yun. Sabay uh, pati yung tinik nun na malambot, pwede nang kainin. Yan yung sinaing, uh, paborito ng mga taga Batangas.
Sa Batangas ba ang sinaing?
Mm, sinaing na tulingan, yan ang kalimitan, mga taga Batangas. Tapos may taba ng uh, baboy yun, sa ilalim.
Ayan, oh, bukod pala sa gata powder ni Amiga, meron din siya dito. Ayan, oh. Na, ako na. Sa lata. Tapos ito nga yung prinito ni Amiga. At uh, pagka gamit ni Amiga, hugas agad para mabilisan ang galawan. Ang oras na ngayon ay uh, yun, oh, seven fifty-five ng gabi dito sa Kuwait. Kung kayo ay bago sa channel namin, Buhay Kuwait, Buhay O F W. Ang aming uh, channel ng aking amigang asawa. Yan, okay na to. Lahat na to. At uh, tingnan natin kung maubos namin ni Amiga yan, yung lumpiang togeng yan. Kasi yan lang ang makakain namin eh. Hindi na kami magkakanin. Tapos uh, samahan nyo kami. Tapos ubusan to malamang. Kasi kami ni Amiga, alam niyo naman, pagka kami kumain, yan ang pinakahilig namin. Naging bisyo namin ni Amiga kumain. Wala na kami ibang bisyo. Ang kumain lang. Sinimulan mo na, Amiga, no?
Oo.
Yan yung gata powder ni Amiga. Tapos, uh, ano ba tawag dito, Amiga? Gatang, uh, kuha na.
Nasa lata, instant lang.
Instant. Oo, nasa lata na. Simulan ni Amiga ang kanyang paggagata ng uh, tulingan. Galing lang kami sa trabaho. Kararating lang namin sa trabaho ni Amiga. Tapos, ang ginawa namin, ito nga, siyempre, buhay Kuwait. Pagkagaling trabaho, lahat naman, pagkagaling trabaho, gutom, siyempre. Kaya, luto muna. Pero itong niluluto nga ni Amiga, ulitin ko, kumbaga parang ready na to. Alam niyo ito mga ka-O F W. Pag magluto kayo ngayon, bukas na kakainin to. Kasama na yung uh, baon. Minsan nga, di ba, parang gusto natin minsan uh, pag nagluto tayo, yung uh, pangmatagalan na para wala nang uh, luto araw-araw. Lalo na pag, uh, kami kasi ni Amiga pag may time, talagang nagluluto kami araw-araw. Pero pagka yung walang time at yung oras namin, yung schedule namin, dinadamihan namin yung luto ni Amiga para pagdating namin may pagkain na rin. Ayan, kung paliwanag mo yung ginagawa mo, Amiga.
Gigisa tayong bawang, luya, bawang sibuyas na.
Gisa-gisa lang. Madali, madali lang naman ang magpan, eh, no? Maggata, no?
Oo.
Yung iba lang kasi, yung sinaing, sinasaing pa, di ba? Yung kay Amiga, try niya daw yung ipiprito niya muna.
Ano? Hindi. Ano? Sa paa. Paksiw na.
Na pinapaksiw pala, sinasaing tuloy.
Na, may nag, niluto na rin akong ganito, binlog mo, pinaksiw ko.
Ayun pala, may video pala kami nun ni Amiga, yung pinaksiw na tuna. Tulingan, kumbaga.
Ginata, pero ang ano ko, paksiw muna siya bago hindi ko siya pinrito.
Gisa-gisa lang. Nilagay na Amiga yung sibuyas, bawang. Tsaka yung luya nga. At syempre, yung ginamit ni Amiga dyan, yung kwan na rin, no? U S L ba?
Yung pinagprituhan mo ng gulay.
Yung pinagprituhan ng, uh, ng uh, toge.
Sayang, lalagyan naman.
Mas malasa pa kasi, oo, at saka mas malasa yun, pinagprituhan na.
Malinis naman yun.
Lagay mo na rin ba yung gata mo?
Oo, tapos ibubu ihuhulog ko na yung isda.
Yun, no? Ito siguradong hindi pwedeng walang kanin to. Siguradong maparami ang kain pagka ganitong ulam, gata. Pero kami ni Amiga, parang tubig, no?
Tignan mo ang ano, parang sa ibabaw lang. Kaya minsan, ma- ay!
Ka kami ni Amiga kasi halos pagkagabi hindi na tayo kumakain ng kanin, eh, no?
Nahugasan ko na ba ito? Oo.
Pagkagabi.
Oo.
Pagka minsan lang. <laughs> Pero pagka yung uh, talagang gutom, kailangan natin kumain ng kanin. Kasi hindi namin kaya ni Amiga minsan yung kan eh. Tamang tinapay lang sa gabi.
Lalo pag galing sa trabaho.
Lalo kung galing sa trabaho, sabi ni Amiga.
Sayang. Dagdagan pa natin konting tubig.
Ayan na. Lalagay mo na ba yung isda? Mamaya-maya pa.
Pagkakulo.
O, hintayin natin kumulo daw, sabi ni Amiga, at lalagyan niya na lang yan ng paminta at asin.
Lalagyan ko ng
Tapos yung isda na.
asin, konting asin na lang kasi may isda, may asin na yung isda.
Kung naririnig niyong maingay, washing machine yan. At uh, nagda-dryer na yan, Amiga, at uh, sasampay na lang yan pagkatapos. Mabilis lang ang galawan ni Amiga. Galawang, uh, uh, konto, galawang O F W.
Yan na. Amiga, ano ba yan? Lalagay mo na.
Oo, nilagyan ko na ng sili. Medyo parang nadurog yung pagkakaprito ko.
Masarap dyan kasi sa, medyo, sa gataya, medyo maanghang. Sabay nakakamay.
Eh, hinati ko naman yung sili. Kakagat naman na siguro yung ano.
Kasi yung sili dito, walang anghang eh. Pero na lang yung pula. May pula rin dito kaso medyo mahal kasi. Kaya yung green na lang, tiyaga-tiyagaan tayo sa green. Kasi may, kumbaga dito, ilang piraso lang yung siling pula, magkano na, two hundred pesos. Kaya okay na yung green, marami pa, mura pa. Tsaka ang ginagawa ko dyan sa green, nilalagay ko sa, kuwan, sa suka. Binababad ko na. Nilalagyan ko sibuyas, bawang, at saka kung ano-ano pa. Para nakababad na siya. Pagka yung pan, ready na. Yung uh, sausawan ng ating mga chicharon, yan, mga ganun.
Hmm, pakukuluan na lang natin. Asan ba yung takip?
Okay, tayo natin daw. Kumulo.
Siyempre, yan si Don Guidote, tagahugas.
Yun, siyempre. Si Amiga nagluluto. O naman yung uh, tagahugas. Ito yung aming, uh, sabi nga natin, kung magkasama kayo sa O F W, kayong mag, mag-asawa, siyempre, uh, para mabilis ang galawan, mabilis ang, ang uh, ginagawa, gawaing bahay, eh, isa yung uh, kan, maghuhugas, magluluto.
Ah. Hmm, bait ng asawa ko, di ba? Tinutulungan ako magluto.
Yun ang sinasabi ko.
Yung ibang asawa, naghihintay na lang nakakain.
Yun ang sinasabi ko.
Ang asawa ko, talagang napakabait niya.
Yun, parang totoo. Ayan, nanloloko yan lang si Amiga.
<laughs> Ah.
At may malamang gusto magpamasahe niyan mamaya.
<laughs>
Kaya ganyan.
Wow, yung masahe niya po, pisil-pisil lang.
Ayun.
<laughs> Pindot-pindot lang.
Pindot-pindot lang.
Walang energy.
Energy, energy. Yan, ito lang naman ang buhay namin ni Amiga sa Kuwait. At uh, pagkagaling sa trabaho, yun. nine hours din yung oras namin dito. Tapos one hour break. Tapos sa mga bago sa channel namin, pares kami ni Amiga nagtatrabaho sa retail, sa sales. Siyempre, ah, uh, yan yung ating uh,
Kaya parehong nagtatrabaho, kaya pareho din magtatrabaho sa gawaing bahay.
naman, dapat magtulungan. Dapat talaga nagtutulungan eh. Hindi pwedeng pag lalaki ka, lalaki ka lang. Siyempre, ngayon, bago na, twenty twenty-four na. At saka yung, uh, kumbaga parang uh, dati, ganun eh. Di ba? Pagka lalaki, trabaho lalaki. Kaya yung mga babae ngayon, di ba, marunong na rin mag-drive, sila na nagda-drive. Di ba, nakikita ko, amiga, sa Pilipinas. Nagda-drive na ng, ano ba yun? Yung angkas, yung Grab, angkas, yun, di ba?
Grab. <clears throat>
Kaya ngayon, eh, tulungan talaga mag-asawa. Gawaing bahay, trabaho, para,
Kaya ngayon, di na pwedeng pagmalakihan ng lalaki si babae.
yun, wala na mga, oo, oh, ang kaya ng lalaki, kaya ng babae.
Kasi dati, babae sa bahay lang.
Ang kaya ng babae, kaya rin ng lalaki yan.
Lalo na sa mag-asawa, kailangan tulungan. Partner, walang uh, iyo, walang akin. Kailangan atin. Yun.
Yun.
Pwede, pwede. <laughs>
Dami mong alam, ampon ka lang. <laughs>
Yun. Yun ang sabi ko.
Oh, sige na, hugas ka muna dyan. Titignan ko lang itong aking niluluto.
Mm.
Inangat ko kasi siya. Oh. Nakulo na. Tayo lang na maiga ng konti. Luto na yan.
Yeah, kain na tayo. Ito na yung ating uh, dinner ngayon. At uh, tapos kami ni Amiga, eight thirty-five na. At uh, sabi nga namin ni Amiga, hindi na kami magkakanin. Ito yung pagkain natin ngayon. Munggo, Amiga. Amiga, di ba yung uh, pagkain?
May tira pa rin munggo, hindi pa naubos.
Tira pa rin namin ng munggo ni Amiga, hindi pa rin nauubos yan. At isang damakmak na popcorn. Amiga, ano ba yung chicharon? Tinapay, lumpiang uh, toge, at uh, yun na si Amiga sumubo na.
Charon.
Lutong pa rin, di ba, Amiga? Ang aming uh, flavor ng aming popcorn ngayon ay uh, barbecue. Naubos na yung cheese namin, Amiga eh. Kaya barbecue na to ngayon. Galing Pinas pa itong aming powder na to. At uh, maraming uh, pinab- pinadala sa amin na uh, powder cheese at saka powder na barbecue para sa aming popcorn. Amiga, tikman mo nga yung toge.
Subo na ako kasi nagugutom.
Ayan, nagutom na si Amiga. Malutong pa ba? Hindi na. Malutong pa daw. Tara, samahan niyo kami ng Amiga at uh, tayo'y uh, kain O F W. Ibig sabihin, kain O F W, kain gutom kami ni Amiga. Galing kami trabaho eh. Amiga, isang subo pa nga. Yun, oh. Imbitahan mo naman sila sa ating channel at uh, siyempre, at ako rin susubo rin. Tikman natin itong chicharon.
Tuyo pa yung bibig ko eh.
Ha?
Tuyo pa bibig ko.
Tikman natin itong chicharon. Parinig natin yung sound check. Ito, no? Up. Ano ba yung sasawan ginawa mo?
May sibuyas, bawang, sili, suka, konting paminta at konting toyo at asukal.
Ayun. Susubo pa. Ayun, no? Dito karami yan, malamang maubos namin ni Amiga yan. Kasi nga, wala kaming kain ni Amiga. At uh, ating popcorn. Ito lang kakain natin ngayong, uh, ito lang ha.
Ito lang ah.
<laughs> Ito lang ang kakain natin ngayong gabi.
Ito lang ah.
Hmm.
Sa dami niyan.
No, sige na. Paalam ka na, Amiga.
Don't forget to like and subscribe po, Don Guidote Channel.
Ayun.
Ingat po at respeto sa bawat isa.
Buhay Kuwait, buhay O F W po.
Tikman natin. Ako naman siyempre ang titikim. Hindi lang si Amiga. Yun o.
Ang suka, ang sarap.
Mm-hmm. Masarap yung suka. Medyo mamantika lang siya. Tikman din natin yung popcorn. Sabay-sabay na.
Popcorn. Yun ang popcorn.
Ang popcorn. Sarap pala. Ito ang popcorn. Yun yung laglag. <laughs> Mabilisan.
<laughs> Para lahat matikman.
Para tikman natin lahat.
Tikman mo, uh, kainin mo na yung munggo habang mainit.
Munggo. Yan na.
Mamaya lalamig na yan.
Munggo ito. Siguro pang kuwan na ni, ni Munggo to. Pang limang <laughs> araw lang ni Munggo to. Ang dami ko kasi niluto munggo nung nakaraan.
Paano pinuno niya yung isang kaserola?
Hanggang ngayon buhay pa rin. Naging ugali ko kasi kuwan eh. Magluto ng munggo tuwing magbibiyernes, Friday o pagkatapos ng, uh, ng Friday. <laughs> Ibig sabihin pagkatapos ng Friday, Sabado.
Kahit
Tama ba, amiga?
sabihin kahit hindi Friday.
Kahit di Friday?
<laughs> Ibig sabihin kahit hindi Friday, pag naisipan.
Hindi. Ngayon. Kasi mahilig kami sa, ni Amiga sa itong soup na to. Ginagawa lang namin soup ni Amiga. Isang uh, kagat pa. Ito naman, hindi ko pa pala natitikman. Tinapay naman.
Ano palaman yan?
Cheese.
Cheese.
Mm.
Okay.
Mm, ganito na. Salamat po at uh, ingat po at respeto sa bawat isa.